Amen.
Ang Panginoong Kristo ang napakadakilang leader ng paniniwala nating lahat eh. Inilihim ni Satan ito. Kaya lumuklok si Satan sa templo ng Panginoon Diyos. Dinaya niya ang mga tao sa buong mundo eh. Amen po ba?
Amen.
Kaya hindi na pangkaraniwan yung mga nakakarinig, eh, mau-offend, masasaktan. Hindi ko na po problema yung mga mau-offend ngayon. Wala na tayo magiging dahilan pa ngayon. Short na lang yung panahon na nalalabi. Amen po ba?
Amen.
Amen.
Kaya kung may nararamdaman pa tayong takot ngayon at pagiging mababa bilang tao, isa lang ang pagiging, isa lang ang dapat nating irespeto at igalang at pagpakumbabaan eh. Ang Panginoong Kristo lang na nagbibigay pag-asa at kaligtasan natin lahat ngayon eh. Amen po ba?
Amen.
Lahat naman ng mga temporaryong bagay na di, kinakaharap natin sa buhay eh. Pawang nasisira at nabubulok. Walang kabuluhan.